Magandang gabi po. Ako po'y bumabati sampu ng aking pamilya ng Happy New Year po. Ano ho? Ang mga duty, manatiling duty. Sige po, kayo po'y magpapakasaya at kami naman po ay babantayan namin kayo. Ano? Kami magbabantay ng iyong kasiyahan. Habang kami ay babantayan din po kayo. Ano po? Ano po yung sa inyo, sir?
Yung aksidente po doon sa ano, sa may phase 5.
Sa motor po? Okay naman na. May nakausap na po ang investigador?
Pupuntahan daw muna sa ospital po yung pasyente bago ano.
Ah, nadala sa ospital? Nadala sa ospital. Okay. Ito, kami mga duty kami.
Hospital niyan, ah?
Mga duty kami. Kumbaga, kayo ay magpapakasaya. Kami ay magbabantay <laughs> sa kapayapaan. Ano ho? <laughs> Tawa si Marvin eh. Okay. Okay naman na ma'am sa inyo, ano? Di pinuntahan na? Sila.
Ewan ko lang po kay sir kasi sabi niya tsaka kami aalis pag napuntahan na nila sa ospital.
Ah, okay. Sige po. Kasi kakakain lang po nun eh.
Kasi ang ano po sana namin, plano, pa-blotter lang. Tapos uwi muna kami kasi naiwan nga namin yung mga pamilya <laughs> namin doon.
Opo, opo.
Biglaan kasi itong kapatid ko na nag-drive, inutusan lang namin na bumili, ay ano, manghingi ng sa bukid ba ng tanlad. Eh, lasing yung, oh, Cebu.
Bisaya ka, ma'am? Bisaya man pud ko. <laughs>
Yung bang nag-drive, atong kuan singgit,
Ah. Ang, oh, hubog-hubog siya.
hubog kaayo.
Ah, okay.
Nung nakita ng kapatid ko nagbabangga na tumalon siya. Kaya yung binangga yung sidecar namin, laglag doon sa ano, kanal, laglag sa
Ah. Kanal. Pero okay naman, hindi naman ganun kaano.
sira talaga sidecar.
Sira yung, pero yung tao,
Pati yung tao, sugatan din.
hindi naman ganun kaano.
Katayo pa naman, tsaka nakakausap.
Ah, oo nga.
<laughs>
Yun ang pinaka the best doon, yung walang, hindi kagaya sa iba, putol ang paa.
Oo.
Mostly ganun dito.
Oo. Buti nga yung sa kanya, ano lang, walang helmet din.
Opo.
Oo.
Pwede namang pag-usapan yan. Hintayin na lang po ano.
Hintay-hintayin lang namin nga eh, kasi naghintay eh.
Opo. <laughs> Kung kailan na ng oras na. Alright.
Sabi ko ba,
Taga saan po kayo, ma'am?
sa Mabuhay, phase 1.
Ah, opo. Ayan, sila ay ano, nagkaroon ng banggaan, pero okay naman po at wala namang ganun katindi ang ano, ang natamo nung kabanggaan po ano. Sige ma'am, Happy New Year po ha.
Ah, thank you.
Ah, sige, sige.
Nga, sino yan?
Ha?
Sino, ma'am?
Andiyan sila ma'am. Ito.
Ah, sa amin?
Oo, sa inyo.
Ano yan?
Ano, kausap na yata ni Marvin.
Ayan.
Akala ko yung kakilala ko.
Ah, sige. Hindi, hindi. Ako po yan, no. Ah, sige, bumati ka na, ma'am.
Ah. <laughs> Happy New Year po sa inyong lahat at doble ingat po talaga tayo ngayon, lalo na sa mga anak natin, ingatan. Huwag palabasin dahil nagputukan na sa labas, baka masabugan.
Oo, nakakatakot. Oo, nakakatakot.
Ayan.
Ayan, ano, o pwede po bang sabihin niyo ang pangalan niyo?
Kakatakot sa labas. Habang nagmumotor kami papunta dito, Jean Avila po.
Ah, yun, si ma'am. Yan. Ganda ni ma'am, ano, ha. Ayan.
Ay, hindi po ma'am.
Ayan, ang ano ni ma'am ay doble ingat. Doble ingat po tayo ngayon dahil nga po kahit na hindi pa naman alas 12 ng hating gabi, eh, ang dami na po nagpaputok sa, lalo na dyan sa kalsada, no, habang nagmumotor ka, nagpuputokan, ano.
Oo nga. Dami ng paputok ng hagis na ano. Bigla na lang may nangahagis.
Kaya nakakatakot. Kung meron kayong bibilhin ng medyo maaga-aga, eh, bumili na ho at huwag nang paabutin pa ng medyo malalim ang gabi dahil ang mga paputok ay kumakalat na dyan sa kalsada. At sana naman po yung naman ng mga nagpapaputok na yan, eh, tingnan din. Baka mamaya, eh, paputok kayo ng paputok dyan sa may kalsada, ang dami, yung may matamaan ba? Yung sinasabing disgrasya na iwasan natin. Sige po, kayo po'y magpapakasaya at kami naman po ay magbabantay sa inyo. Ingat po ang lahat at magandang gabi. Happy New Year po.